Hello po! Ayan, sobrang lapit ko na po sa Galeon Andalucia. So, papakita ko po sa inyo yung view na makikita nyo mula dito po sa aking kinatatayuan. Ito po. Yan, ang dami po mga tao. Kahit magagabi na. Kasi po 5:30 na po ng hapon. Pero hindi po yan yung pinaka kailangan nyo makita. Ito po. Oh, ayan po, Galeon Andalucia. Isa pong replika ng Galeon noong 17th century. Na galing pa po ng Espanya. Oh. Oh, ayan po. Oh. Ayan, magkagabi na po. Pero tingnan nyo naman po, talagang grabe, medyo madilim po dito. Sayang. Ayan, oh. Oh, ayan po, ang taas-taas po niya, ang laki-laki. Ayan, oh. Sayang po, hindi na po tayo pinalad na makapasok sa loob. Pero okay lang po. Kasi po, paalis na po siya ngayong gabi. So, pinalad pa rin po tayo na makita ng malapitan si Galeon Andalucia. O, di ba? Parang feeling ko friend na talaga kami nito. Sasalita ba to, ha? <laughs> O, ayan, o. Ayan po, oh. Yan po ang flag ng Spain. At ang taas-taas po. At yun nga po, kahit magagabi na po, eh, hindi naman gaano kalabuan, di ba po? At ito po mga tao.
Yun nga po, papalubog na po ang araw. Yun po ang mapa ng Spain. O, di ba po? O, di ba po? Laki-laki po, no? Pero hindi naman po siya sobrang malaki-malaki. Basta malaki po talaga siya. Di ba? Parang dati po, sa libro ko lang po nakikita ang isang galyon. Pero ngayon, tingnan nyo naman, no? Kitang-kita ko na sa aking buo. Kitang-kita ko ng buo po ang galyon. Yun nga po, ito po yung likuran ng Galeon Andalucia. Ayun, no, may nakasulat pala siya. Yung pangalan niya nandun, no? O, ayan. Papakita ko po sa inyo yung pangalan, ha. Ayun po, oh, doon po nakasulat yung pangalan niya. Yun pala yung ilalim niya. Ayun po, oh. Galeon Andalucia, Sevilla. Ayan po. At isa pong, ayan, si Ma'am Mary.
Bawal pa pumasok dito sa loob. Hanggang diyan po tayo sa dilaw.
O, diba?